Yan na po yung magiging pangalan natin. So ito po, ipapakilala ko po sa inyo ang ating C N P Alex Asis.
Uh, bagong guardian sa ating lahat, mga kapatid. No? Uh, una-una sa lahat ay sa pangalan ng Bagong Guardians Philippines o G P I, nagpapasalamat sa inyo sa pagdalo sa meeting na to, na kung saan kahit may patay kilaka para sa pamilya ninyo o sa anak buhay, pero ito araw ito ay pinaglaan nyo para sa ating pagpupulong. Uh, naging masaya kami sa ngayon dahil eh, marami naging umattend. So isa itong kasama sa pakikibakan natin para itong bagong samahan natin ay maging uh, matatag at maging eh, marami pa tayong ma, uh, makuha members na maging katulong natin sa ating bagong samahan. So, bago tayo mag-umpisa, magsimula sa ating agenda, uh, nais ko pala sa inyo yung opisyalis ng Bagong Guardians ng Philippines sa NICO. So ito ay dahil sa kanila at dahil sa inyo. Kumbaga sa pagtutulong natin ay nabuo natin itong bagong samahan. Actually, yung pa natin, yung eh, itong samahan ay last year pa ito pinaplano. Kumbaga, inaral natin ang eh, mga sitwasyon, nararapat ba natin buuin ito? Hindi. O ito ay baon na lang sa may isang limot. So dahil sa udyok ninyo, nabigay niyo ng mga suggestion at kalakasan na para ito mabuo isang samahan ay ginawa natin. So sa muli, maraming maraming salamat sa inyong mga kapatid sa suporta ninyo at ibigay ng oras sa ating samahan. So, ako bilang eh, chapter president ng NICO, si P C J S Alexander Asis. And then yung kasama ko sa NICO, nais ko pakilala, ito yung mga masigasig at mga matatag kong mga opisyalis natin na may prinsipyo na ayon sa pananaw na isang bilang isang guardians. Unang pa-introduce sa inyo si ang ating Charter National Advisor, walang iba kundi si P C J S Tapgan. Ang ating eh, Secretary General ng NICO, walang iba kundi si P C J S Sian. At ang ating eh, Administrative Officer ng NICO, walang iba kundi si P C J S Bibet. At ito naman ay hindi naman lingid sa inyo dito sa Silang. Sa bayan ng Silang, ito ay gamit na gamit ng publiko. Ibig sabihin, ito ay mahilig pagrelasyon sa publiko. Walang iba kundi ang ating eh, masigasig na Suprema. Ito ay Public Relations Officers ng NICO, walang iba kundi si P C J S Alamid.
Hello, bye, ma'am.
At ay dito sa aking kaliwa, ito ay pinakagwapo sa sabi nga ni C N A, gwapong Guardians, ay dito na. Dito na tayo. Uh, ito ang ating uh, National Grievance. Uh, good, nice ko pakilala sa inyo si P C G S Bok. So, ang iba hindi nakadalo dito sa ating pagpupulong dahil may mga, sabi nga, may mga parteng lakad. Yan naman ay valid naman yan. So, wala pa sa activity natin na magkaroon naman ito na malinaw na, na pag-uusad ayon sa programa natin na inihanda, baka sa next meeting natin maka-attend sila, no? So, ito pala yung kan, yung mga national officers. So, yung iba kasi incoming pa sila. So, mamaya i-introduce ko yung ibang mga officers ng galing national. Okay. So, yung araw ay at amin iban i-open sa inyo mga kapatid, yung bagong samahan. Ito ay bagong Guardians ng Philippines Incorporated. Diba sabihin P G B I, ah? Hindi, B G B I. Tayo, ah, B G B I. So itong B G B I na ating samahan ay nare-rehistro ito ng July one, twenty twenty-four. So dapat nung March sana target natin dito. Kaso na-delay dahil sa mga ibang aktibidad na kung saan na bawat isa sa atin. So napana natin na na-move konti, pero sa ngayon ay okay na. Legit na tayong rehistrado sa S E C. So, dinala namin dito yung mga katunayan para hindi yung kwento. <laughs> So ito yung kan, ito yung S E C registration natin. Yan yan. Uh, na-receive ko to nung July one, uh, nung Martes. At ito naman yung membership book na sabi na pulang libro, na pulang araw. Hindi. Ito ay pulang libro ng Bagong Guardians Philippines. Ito. Ito yung mga membership form. Ito lahat ng members ng ating mga kwan, uh, kasama, ay dito natin nilalagay yung listahan. So ito ang gagamitin natin. Ina-update ito ng ating Secretary General kung may bagong up, may bagong applicant natanggap at yung mga applicant, ano ang status niya? Meron ba active o hindi active? Dito na makita natin. Ito dati nasabi na ang pulang libro. Ang totoo, ang kinalaman nito ay list of officers, list of members ng samahan. Lahat, lahat, lahat yan. Ito yung nilalaman ng pulang libro. Wala dito makita na ano, hindi ito ay listahan ng samahan. So, bali ito sa inyo yung ano bang ibig sabihin ng B G B I. So, kung nakikita ninyo, may mga logo tayo, di ba? May mga logo tayo na, pa, na ayon sa may kan natin. Pinakita sa inyo.
So ito yung kan, ito yung logo natin. Ito. Hindi ko lang sino, hindi kami nakaprint na tarpaulin eh. Ah, uh, actually, about logo kasi na ginagawa sa Basama, may mga meaning. So kung yung sa maika natin, sa logo natin, nasa bagong Guardians sa Philippines, nakikita niyo yung circular na kulay green. Ito, kulay green. Yung pangalan ng Bagong Guardians, ay simbolo yan ng harmony at tranquility. Ano ibig sabihin ng harmony? Yun ang ipagrelasyon sa kapwa Guardians na maayos. Yun ang ibig sabihin. Ibig sabihin, calmness o maayos na pagsasamahan. Yan ang meaning niya. Tapos nakita niyo yung, yung dahon na located sa left and left and right dito, dahon niya. Ang meaning niyan ay peace. Ibig sabihin, kapayapaan. Ibig sabihin, bilang isang bagong B G P I, mayroon tayong kapayapaan sa ating sarili. Now, ang G B, nakita niyo sa gitna yan, ito ang original trademark natin ng G B. G B yan. Ibig sabihin, bagong Guardians. So, sa ating mga kamay, kung tayo ay magkakaroon na ng malinaw na markings, illustrations, magkaroon ng tatak ang inyong kamay, tulad nito. G, sa loob niya B. Ibig sabihin, bagong Guardians. Yan ang pa natin yan. Kasama ito sa markings natin.
Iya yan, ibabaw.
So, hindi natin po itakpan ang dating samahan natin. Kumbaga, by due respect, para pag-alaman ka namin, nagsunduan na dito na lang sa taas. Ito na lang.
Hindi po hindi magkalagay.
So, hindi pwedeng ilagay dito sa may, dito sa tenga, o dito niyan, dahil dito na pagsunduan na natin, dito yung location ng marking natin ng ma-identify ka bilang isang bagong Guardians, ng bagong samahan. And then yung handshake, nakita niyo sa may kan, sa uh, dito yung kamay, nagkakaroon ng kan, kamustahan, stand for friendship or trust and unity. Ibig sabihin, pagkakaibigan, may pagtitiwala at may pagkakaisa. Yan ang ibig sabihin nun, na kamay. So, ang scale justice symbol naman, sa taas nito, dito ay maliit, justice na yan, stands for loyalty and equality. Ibig sabihin, pagkapantay-pantay or patas na karapatan na bilang isang members ng bagong Guardians ng Philippines. Dito, sabi nga namin nila ng mga D C O officers, dito, walang boss. Walang boss. Lahat tayo, pare-pareho.
Boss.
Hindi. Lahat tayo dito, leader.
Leader.
Leader tayo dito. Ibig sabihin leader, namumuno sa isang bagong samahan na may prinsipyo at may may tatag na pananaw. Yun ang ibig sabihin natin. Walang boss dito. Walang boss.
Sabi nga, ang ranking, temporary lang yan. Ang mahalaga kasi, ang pagkikitungo mo sa tao, ang pagrespeto mo sa tao, yun ang pinakamahalaga. So, galangan, dun tayo. Kung sabihin natin, boss na na boss to boss kami, hindi. Leader tayo lahat dito. Yun ang kinikorek namin. Yun ang nitatanggal namin sa sa isang bagong guardians na ay boss yan. Mataas yan. Doon ang respeto. Mataas ang matungkulan. Pero, isang leader yan. Isang gwapong leader ng bagong Guardians of the Philippines Incorporated o B G P I. Ang gear symbol naman stands for interdependence and cooperations of the individual working together with labor and management for the betterment of mankind. Ito yung gear na yan sa loob. Dito, ayan sa taas ng flag. Ibig sabihin, nagkakaisa, sama-sama sa isang layunin. Kung kami lang Nico officers dito, hindi namin magagawa. Hanggang Nico lang kami dito. Hindi kami mapenetrate sa ibang mga chapters na galing sa San Pedro o Silang kung wala kayong mga members na sa isang lugar na yan. Ibig sabihin, malinaw dito na kooperasyon ang tinatawag ng isang individual o partisipasyon doon sa ating samahan, doon sa ating layunin ng samahan. And then, ang Philippine flag, sa logo natin, stands for makabansa o makabayan. Hindi mawala yan. Bilang isang guardians, yan ang pinaka-priority natin. Bilang isang patriotism. Yan ang natin. Tapos yung twenty twenty-four, dito sa, sa damit natin, year of established, twenty twenty-four tayo. Kailangan kasi malinaw doon sa reflect sa, sa may logo, anong year na establish yan. Hindi natin talaga yung date or month yan, basta anong year. So, twenty twenty-four tayo. So, ang B G P I, ito huwag niyo kalimutan, baka sabihin nyo, Philippine Guardians of Incorporated. Ito ay stands for Bagong Guardians of the Philippines Incorporated, B G P I. Yan ang pa natin. Eh sabi ni Sene, ang suggestion niya para magkaroon ng eh, trademark na bilang isang B G P I members, Gwapong Guardians, yung tawag. Gwapo at sa mga ng Guardians. Kasi kung sabihin natin, Madam, or Ginang, o Ginoo, napaka-formal. Napaka-formal. Gwapong Guardians, yan ang pa natin.
Babae.
Pagkabay, magandang Guardians, o gwapong Guardians, o magandang Guardians na lang. Magandang Guardians, yun ang right term, magandang Guardians. Sabihin, tawagan, gwapong Guardians at magandang Guardians. Ang lagi batihan natin, bagong Guardians, ha? Bagong Guardians, sabihin natin bagong Guardians. Lagi natin bagitin yan. And then, gwapong Guardians at magandang Guardians ang natin. Batihan natin. Okay? Sa karamihan, Bagong guardians. Pag tayo mag-iba natin, mag-ikarap ko na yung si sis o si brother, ang sabihin ng gwapong guardians. Yun ang at magandang guardians. Yun ang natin, ha? Ano sa atin, ha? So, meron pa mga katanungan sa may ating logo. Baka tayo, tanungin kayo, ano bang ibig sabihin ng B G P I na yan? Ano ibig sabihin ng logo niyan? May meaning, naibigay ko sa meaning. At may plano naman kami nito na ibibigay namin ng mga pan, ng hands out para sa inyo ay magkaroon kayo ng linaw during uh, markings and explanations ang mga gamit ninyo. Hindi lang pwede kasi na every time i-input-inputan lang kayo namin. Dapat minsan-minsan din, magpaano tayo mag-research para do sa bilang isang guardians. Actually, ang principle sa mga silang guardians ay pareho lang naman yan at ibang function lang. Kung ibig sabihin, kung bakit tayo ng bagong isang samahan ng guardians, mayroon ka lang konting babaguhin, either sa ruling, either sa sistema na kung saan na hindi na-include sa may uh, rules, rules ng guardians, o sa laws ng guardians, pwede dagdag yun. By section, kung section dagdagan mo. Ibig sabihin, uh, freedom, malaya, malaya tayong pwedeng dumagdag. Malaya tayong pwedeng bawasan, malaya tayong pwedeng ang gagawin natin doon, ang kukunin natin doon na sa rules by laws ng guardians ay adapt natin. Kasi common naman yan eh. Nagbabago lang sa ibang mga patakaran. So, yun ang ginawa natin. So, malinaw sa atin mga kapatid, malinaw yung meaning ng, ng bagong guardians, B G P I, at ang logo ng guardians. Eh, ito eh, kung magkakaroon tayo ng markings at may legit na members na kayo, magkaroon na tayo ng kwan, magkaroon na tayo ng uniform ninyo. Ito, sa national uniform na ito, eh, ginagawa namin para magkaroon ng identifications. Pangit naman na nag-meeting dito, wala kaming uniform, at di namin establish yung sariling markings namin. Ano kayo, di nga kayo na kami uniform eh. Ibig sabihin, doon pala sa isang leader ay wala na yung tamang sistema. Kaya dito pala, pinakita namin sa inyo na ito yung leaders ng bagong B G P I. Okay. Ano ba yung pa natin? Ano bang uh, mo motto ng isang guard, ng samahan natin? Sa C B G P I, ang motto natin, kapatiran para sa pagkakaisa, kapayapaan, katapatan, paggalang sa katuwiran, pagiging patas at paglilingkod. Ibig sabihin, kung i-analyze mo to ng isang kwan, isang objective lang ay napalinaw na isang kwan na tayo ay nagkakaisa sa kapayapaan at katapatan ng ating samahan. Malinaw na doon eh. Malinaw na. And then, may respeto sa katwiran para sa members. Hindi lang yung kami bilang national officers, bilang uh, leader ninyo, ay sa amin lahat ang karapatan. Hindi. Pare-pareho natin sundin anong karapatan ng rules by laws natin. Yun na pa natin.
So, napakasimple lang ka natin eh, yung motto natin eh. So, ano ba yung vision ng ating samahan? Ang vision ng samahan, to be trusted organization of the guardians function, to protect and preserve the principles and the blessings of democracy, to promote that must instill the principle of spirit brotherhood, justice, peace, and discipline, service, and equality. So, pareho lang yan. So, sabihin, pinipromote natin ang principle ng brotherhood. Sa, sa pamamagitan ano? Sa pagrespeto sa bawat isa sa atin. Kapayapaan sa bawat isa sa atin. At may disiplina bilang isang guardian. Ito, basic principle to na bilang isang guardians. So, sana tayo kapatid ay ito, ino-open namin sa inyo para magkaroon kayo ng linaw. Hindi na pwede na kami lang alam. Dapat kayo rin bilang isang bagong aspirant ng B G P I ay malinaw sa inyo paano ang vision ng B G P I. Ano ba mission ng B G P I? To demonstrate unity, pagkakaisa. Ibig sabihin, papakita ng pagkakaisa, kapatiran, self-development. Ibig sabihin, pagbibigay ng aspeto kung saan mo ma-improve sarili mo. And then, patriotism, makabansa, loyalty. So, <coughs> simple lang loyalty, katapatan. Yan naman eh, katapatan sa samahan. Then, charity, yun ang charity natin ginagawa, yung community service. Respect, respeto sa bansa at pantay-pantay. An efficient, effective purpose, achieving development for our communities, its people, with encouragement, with and non-governmental organization. Ibig sabihin, i-develop natin na hindi lang para sa samahan natin. Kung i-develop natin ito, isang samahan natin na aayon na bawat isa sa atin ay magkaroon ng maayos na sistema na kung saan ang isang principle na guardians ay nandoon para sa atin na. Yan ang natin yan eh. So, mga kapatid, ang ka natin, ang B G P I ay uh, non-government organization. Ibig sabihin, hindi N G O tayo. Hindi tayo, hindi tayo sakop ng local. N G O tayo. Parte tayo ng lokal. Diba, support tayo ng lokal. Ibig sabihin, uh, kung saan ka nagkaroon ng, ng chapter mo, ba silang, baka na pa, no, support ka ng L G U ng silang. Dahil ang L G O, mayroon silang tawag na C S O, Community Society Organization or N G O. So, doon tayo napabilang. So, kung asa natin mapa natin to, magkaroon tayo ito malinaw na pan, malinaw na pag Bali ito Silang, ay pwede na natin ito ipa, ipa-raise, ipa dito ulit. Pa-rehistro dito sa bayan ng Silang para, para maging parte tayo dito ng P S O. At yung mga programa naman tayo na nilalatag, ang ginagawa natin kasi, iniiba natin, step by step natin. Ang sabi nga namin sa national meeting na simula tayo Silang, sunod San Pedro, either bilateral. So, ibig sabihin, may activity Silang, may activity sa San Pedro para magkaroon ng, ng eh, dual na, na, na membership both sa target na bayan. Doon tayo. <clears throat> So, yun ang pa natin. Yun ang vision at mission ng ating uh, samahan ng B D P I.
Acknowledge po sa ating mga kapatid, bagong buhay, bagong guardian, sa mga bagong dating. Turan mo doon.
Uh, ye, pakikan niya ang paadi. Yun, yun, yun.
Katulong.